Hello! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga katrokes. Ngayon po yung mga nine thirty na ng umaga. So andito tayo sa nilinisan natin tataniman na ulit ng sili, no? Ng siling tirik. Kaya tinatabasan namin kasi masama rin po yung laging ano, laging na-spray. Dahil kung laging na-spray, na apektuhan din yung lupa, no? So kailangan natin mapanatiling mataba yung lupa para sa ganun po ay healthy o mataba rin yung ating pananim, ano? Hindi magkakaroon ng mga side effect. So ganit, ganito ang ginagawa namin dito. After na kapag ani, lilinis ulit. Ayan. So dito naman, may mga bandang gilid sa may bandang sapa na ito, ayan oh, mga agbang-agbang ano, sapa. So tansyahin natin dito, dito tayo tatanim uli sa mga gilid na ito. So mag-start na tayo. Nakakuha na ako ng suwi kanina. So ito na yung nakuha natin kanina, oh. Medyo maliliit lang pero okay na to. At magandang suwi naman. So ito klase, oh. So binawas ko yung mga para hindi masyadong malaki. Para pag nagtanim tayo, uh, katamtama lang yung pinaka puno niya. Ganyan. Tapos tanggal itong ganito para pag nahangin, kahit malakas ang hangin, hindi siya matutumba. Saka kung walang dahon, mas mabilis siyang sumulo yung talbos niya. So mag-ano na tayo, maghuhukay na tayo ng lupa. Medyo mainit ang araw ngayon. So hindi naman ano, may parang may makulimlim na konti pero mainit na, masakit na yung init ng araw sa balat. So dito tayo mag-ano. Tinatansya lang natin yung luwang ng pagitan ng nyog, kasi yung nyog pagka napala tabing maigi, dikit ay ano, maapektuhan yung paglaki. Mababansot. So dito lang ang gamit ko, piko, para medyo magaan. Saka hindi masyadong kalaliman naman yung ating pagtatanim. Pag mga isang roller ang lalim, okay na yan. Maliit pa naman ang ating pananim. Saka pagka masyadong malalim, yan, okay na. Nasuloy yung suwi niya, hindi agad nalabas. So kailangan ay katamtaman lang ang lalim niya.
Sisiksikan natin ng lupa para sa ganun ay tumibay siya. So, palalaki natin itong bandang itaas, butas, para lumuwang yung ano niya. Para paglalagay natin ng pataba, okay yan. Yan, ganyan lang. Doon lang kami nagtatanim. So hanap pa tayo ng isa pong tataniman. Dito pa. Yan, malalim. Medyo maalba magtanim sa ganitong tagilid. Lalo kung malambot yung lupa, madali maghukay. Ayan, okay na. Ibaan tayong tubig. Para kahit na nauhaw tayo, meron tayong baon. Okay tayo. Talaga lang pong maputik dito paggawa ng trabaho dito sa bukid. Kailangan tayo mag uh, putik yung kamay. Hindi gaya sa opisina. Maganda yung trabaho. Maganda yung mga kamay, walang putik. Ay dito po, talagang kailangan pawisan ng husto. Ito maganda lang po ito pinapawisan kasi kasama na pag-exercise dito. Magtatanim tayo. So maliliit pa yung ating pananim na ito. Dahil uh, kukuha naman tayo sobra, sobrang malaki, mapakabigat. Kaya tama na itong ganito. Ito naman ay mabilis lumaki. Ayan. Ayan po, sana po nakapagbahagi naman po ako sa inyo. Maraming salamat and God bless po. So ayan. Pakita ko rin sa inyo yung Pagtatabas dito, ang gamit ay tigpas. Ayan na po. Liko po ang dulo niyan. Ayan o. Paliko po yan. O. Pansinin nyo. Ayan siya. Dahil wala kaming grass cutter, mano-mano lang talaga yung pagtabas dito. Kaya pa naman daw nila kaya hindi kami nabili ng grass cutter. Ano. Control pa nila yung uh, pagtagayan. No. Double blade po yan, yung ano yan, tigpas. So ayan po. Ayan. Ganyan. Pakagandahan dyan, hindi masyadong nakayuko pagka nagtatabas, pag ganyan ang gamit. So itong ating nga po palang tinanim na ito ay saba po ito. Dahil wala pa tayo yung suwi ng ano, ng tordan at saka lakatan. Kaya ito muna ang napatanim saba sa mga paligid, sa may gilid, sa mga sapa na ito, ano. So okay din naman ito. Uh, makaka-support pa ito sa mga gilid ng lupa dito sa sapa pagka bumabaha. Ayan. Kaya tinaman na natin ang saging. At yan naman po yan. Tuloy-tuloy pa ang kanilang pagtatabas, paglilinis para tataniman ulit namin.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
<laughs> Mm. Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!